Yang! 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 Bye-bye! Bye-bye! Yang! Yan yan! Bye-bye! Oras na naman para lumuwas ng Manila. Nakita nyo to guys? Banana chips yan. Paninda. Para pambawi sa pamasahe ko paluwas ng Manila. Kailangan dumiskarte. Hindi ako kasi sanay ng ano, humingi. Gusto ko yung pinagpaguran. Mas maganda pa rin gastusin para sa pamilya yung pinagpaguran. Kaya nakakalungkot man na lagi ako umaalis sa tabi ng mga anak ko. Pero kailangan kong gawin yun para din sa kanila. Sa kinabukasan nila, sa mga pangangailangan nila. Kaya kung ikaw, lagi kang lumalayo sa piling ng pamilya mo, lagi ka lang magdarasal. Naingatan niya ang pamilya mo tuwing aalis ka ng bahay. At ingatan ka rin niya sa tuwing ikaw ay pumapasok sa trabaho. May mga nagsasabi na bakit daw ako nagtitinda pa? May trabaho naman ako. Ang masasabi ko naman, ito yung way ko para dagdagan pa yung kita ko. Para hindi ma-short or hindi kapusin ang pangangailangan ng pamilya ko. Naranasan ko na kasi na kinakapos kami sa ano, nung ako yung mga, nung bata pa ako. Kita ko yung problema ng mother ko sa amin pagdating sa pangangailangan. So, ayoko maranasan ng mga anak ko na sumala sila sa pagkain. Humahanap ako lagi ng diskarte sa mabuting paraan. Hindi natin kailangan na yumurak ng ibang tao para lang may pakain tayo sa pamilya natin. Kailangan natin dumiskarte in the right way. Oh, paano? Kung siya, maiwan ko muna kayo guys ha. Ay, Nembas yo. Sasakay na tayo. Oh, susunod na lang ulit ha. Bye!